Hello mga people, mga human being, tips and tricks sa karon!
Halata na yan nga ang buhok ni ma'am. Ano siya, palagi siguro itong nag-DIY si ma'am. Ayan ang mga kulay, hindi talaga ano. Doon sa ilalim, dito, dulo, dito sa dulo na, para na siyang nag-corn. Alam ba niyo ng corn? Parang bulaklak ng mga corn. So, parang bulaklak ng mga mais, ganon. Ayan, oh, ang buhok ni ma'am. Pero maganda ang strand sa buhok ni ma'am. Maiksi ang buhok ni ma'am, pero ang gawin dito is i-rebond kasi pag ganito ang buhok, parang nagbuhaghag, so kailangan magpa-rebond. Mas maganda talaga mariban kahit maiksi. Palagi itong nakita ninyo nagtimbang, no, para walang dayaan talaga. Ayan, nagtimbang ako ng kulay ng 7-13 na Igora Cool Royal. E pagkatapos nilagyan to ng 12% para mag-even yung kulay sa kanyang buhok. Ngayon, ang buhok ni ma'am, di ba, colored, no? Nilagay ko dito na kulay, parang hindi kaya magganitong kulay kasi sa Schwarzkopf pwede ganito pero kailangan i-bleach ang buhok. Hindi pwede siyang i-bleach kasi parang yan, hindi kaya i-bleach ang buhok ni ma'am. Ano na yan, parang damage na sa mga kulay nga mga ordinary nga kulay. So ngayon, ang gawin, pag hindi siya mapantay, ano lang, i-tone down ko lang yan para pantayin pa rin ang kulay niya pagkatapos. Hindi pwede yung bondastic sa kanyang buhok nang dahil sa mga color sa kanyang dulo, parang nag-lifting na ang kulay, so hindi pwede dyan kay para baka mag-brittle ang buhok ni ma'am. So ito na lang si Glat Rebonding kasi wala na si straight therapy. Ang ginawa ko, nag-apply ng rebonding dito, nakita ninyo, hindi sinabay na apply sa Glat Rebonding kasi dito, oh, ano, nakita ninyo, di ba ang kulay niya? So nag-lifting din ang kulay ngayon, no? Lumabas din ang kulay sa buhok niya. Kanina dito kinulay. Sabay mo yung applyan ng mga rebonding, mag-brittle ang buhok. Ganyan, oh. Ayan, kita ninyo, parang na-straight na siya. Yan ang ano technique para malaman mo pag na-straight na siya, ano siya pang rubberized tested. Kita na ninyo ang kulay kanina, di ba? Medyo na black at saka dito sa dulo niya. Yan ang buhok ni ma'am, oh, nagplansa ang bali. Ganito magplansa pag maiksi ang buhok. Ang ginamit kong plansa is dalawa, ang small at saka large na plansa. Yan ang nagplansa ko ng maiksi na buhok. Para hindi mahirap magplansa ng maiksing buhok, hawakan ang buhok pagkatapos ganyan, oh. Diba? Nakita ninyo, no? Hirap kasi magplansa ng maiksi, lalo, lalo na mainit yung plansa, super init. Kahit may ano ka, may cotton ka na nga gloves, pero tatalab pa rin yan sa kamay ko. Ang init-init. Super init talaga. Dito banda kanina, di ba, may nun, hindi nagpantay yung kulay sa buhok ni ma'am. Ayan, ngayon wala na. Nilagyan to ng neutralizer with tone down color. Dito na ilagay pag mag-tone down ka para hindi masira ang buhok. Kasi paglagyan mo pa dito ng Developer, yung 6% niya. May konting ano yan, hindi naman masyadong masira, pero para siyang tumigas kaunti. Basta lagyan mo na, lalo na pag ang buhok super dry na. Straight therapy post-bomb treatment. Si ma'am, matagal ko na itong customer, parang century 2 na hindi na siya nagbalik. So ngayon, nagpariba naman si ma'am kasi si ma'am galing pa to sa, saan galing ka ma'am? Sa? Sa S1, sa Saturn. So matagal siya nakabalik galing sa Saturn. Na masubukan niya ulit ang treatment na Schwarzkopf kung ano maramdaman niya pagkatapos na mag-treatment.
So ngayon,
Kasi yung treatment, pag walang steamer, hindi siya masyadong maganda ang resulta. So kailangan si steamer. Ano sa tingin niyo sa buhok ni ma'am? O, di ba? Wala na yung kanina naglifting na kulay. So ang ginawa dito, kinulayan muna pagkatapos nag-rebond, tapos sa rebonding, plansa, di ba? Pagkatapos nagplansado, so nilagyan ng neutralizer, pati na yung pang tone down na kulay, nilagay doon sa neutralizer. Ayun ang buhok ni ma'am. O, super ganda. Ano sa tingin ninyo? Kayo na maghusga kung maganda ba o hindi ang buhok ni ma'am. Ayan, di ba? Super ganda. Pag Schwarzkopf, ganyan talaga ang buhok ninyo. Kahit hilain nyo pa ng bonggang-bongga, ganun pa rin, oh. Super ganda yung haircut ni ma'am. Super ganda ang haircut ni ma'am. Ayan, oh. Ang ganda-ganda ng buhok ni ma'am. Hindi sayang yung oras at panahon niya na punta dito. Pero matagal ko na tong customer si ma'am. Ngayon lang siya bumalik kasi galing siya sa Saturn. Ngayon lang siya nakabalik. <laughs> Kaya ang nangyari sa buhok niya. Super ganda. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Subscribe, like, comment below. And thank you for watching. Bye!